Hapon po mga ka-Oxy. At ito nga ay narito tayo ngayon sa tulay ng Naitan. So kung mapapansin ninyo, ang ilog dito ay masyado nang malawak. Ayan. So dati nung naliligo pa kami dito mga ka-Oxy, ang tubig laang ay dito lamang sa may gitna. So ngayon nga, dahil malakas ang buhos ng ulan at ilang araw na po tayong umuulan, so ito na po, halos na-occupy niya na po ang buong space ng ilog. So kung mapapansin nyo, walang halos na naliligo dito ngayon dahil masyado pong delikado mga ka-Oxy. At lahat po ng mga tubig na yan ay pwede pong mapinsala ang mga palayan doon sa paroon ng paroon. Ang daloy po ng tubig dito ay madidiretso po yan sa palayan. Kaya delikado po lahat ng mga tanim doon sa may dulo. So pwede pong masira. Ayan. So kung makikita nyo, ang ilog ay kulay Milo na siya, no? So ayan, so hindi talaga siya pwede liguan. Kay sa bukod na kung gusto mong malinis, hindi ka maging malinis kasi kulay Milo na siya, baka magdagdag lang sa libag. Ayan. So dito banda ay napakadelikado siya. Ito yung pinakamasarap na spot kapag maligo ka dito kasi masarap dyan kay medyo malalim. Pero ngayon hindi siya pwedeng liguan kasi pwede kang madala ng current at pwede ka doon mapulot at mamatay. At ngayon nga ay maghahanap tayo ng isang mamamayan dito sa Barangay Naitan at atin silang i-interviewin kung ano ang kanilang kalagayan. Tara! Nga po ay ating kakausapin ng isang mamamayan dito sa Barangay Naitan. Ayan. Kuya, kamusta po kayo dito sa Barangay Naitan? Okay lang po ba?
Hindi ko kaya.
Kung mapapansin ninyo, ay ito na nga. Ang dami pang ulap at marami pang ulan. Ayan. Dami-dami pang ulap, guys.